Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo matagal ngang hindi nagkita si Ate Carla at si Kuya Jomar. At sa wakas, nagkita na sila. Ngunit ang pagkikita nila ay medyo naging malungkot dahil meron ngang malungkot na nangyari sa pamilya din ni Ate Carla at may dinadala din si Kuya Jomar. Si Kuya Jomar, sinabi niya kay Ate Carla na talagang nalulungkot siya dahil aalis sila ng bansa for 1 week. Kaya ang meaning nun ay hindi niya makikita si Ate Carla ng 7 days.
Mauna muna kami.
Kumusta? Sa'yo kanina ah. Buti ba kayo masaya? Ano na pag-usapan niyo?
Wala po. Di ko naman sila pinapakinggan.
Bakit naman? Kumusta ka? Pansin ko, parang malungkot ka kanina.
Wala po. Ano, ang dami lang iniisip. Kayo po, ba't malungkot kayo dun? Ba't mag-isa lang kayo kanina?
Tinatanong pa ba yun? Eh, yun na nga eh. Bukas, alis na namin. Punta na kaming Manila. Tapos, diretso na rin yun Hong Kong. Isang linggo yun eh. Alam mo, nasanay rin kasi ako eh, di ba? Lagi tayong magkasama. Kahit sa shooting lang yun or serye. Eh ngayon, 1 week. Di ako sanay. Pero, actually excited din naman ako kasi ibang bansa yun. First time kong mag-ibang bansa. Sayang, wala ka eh. Hindi ka kasama.
Mabilis lang naman po yun. 7 days lang.
7 days? Mabilis ba yun? Tagal-tagal kaya nun. Eh ikaw, di mo ba ako mamimiss? Wow, parang walang narinig ah. Di mo ba ako mamimiss? Ush! Eh, miss mo ako no? Eh, ay, grabe. Miss mo ako no? Mamiss mo ako no? Mamiss mo ako no?
7 days? Bakit? Mamiss mo ko? Oo.
Give me your love and tell me your secrets.
Oo na kasi, miss mo ko.
'Cause we're in this together now.
Miss mo naman ako yan eh. Alam ko naman miss mo ako eh. Uy. Miss mo ko, di ba? Mamiss mo ako. Grabe naman. Pwede mo naman kasing aminin. Tayo talaga.
Si Ate Carla naman ay na-share niya naman kay Kuya Jomar na may nangyari sa kanyang lolo. Inatake daw kasi ulit ito ng high blood kaya naman wala silang nagawa kung hindi dalhin muli sa ospital. Grabe at nasa pagsubok nga muli si Ate Carla kaya naman talagang napaiyak siya at napasandal siya sa balikat ni Kuya Jomar. Lagi namang nandun si Kuya Jomar para i-comfort si Ate Carla. Talagang napatahan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla kahit medyo mabigat ang dinadala nito. Makikita nga natin na talagang gumagaan ang loob ni Ate Carla kapag nandyan si Kuya Jomar sa kanyang tabi.
Hindi ko naman. Diba?
Bahala ka po dyan.
Eh? Grabe. Yun agad. Uy. Sorry na. Joke lang naman yun. Sorry na, joke lang naman yun. Pero, ba't ka lumalayo? Joke lang naman yun. Sorry ah. Joke lang yun.
Okay lang naman po yun. Sanay naman na po ako sa mga joke. Pero totoo naman po yung sinabi niyo na mamimiss ko kayo, kayong lahat. Siyempre, mamimiss ko din sila Ate Joy, yung mga Kill Boys. Siyempre, yung bonding namin. Siyempre, 7 days din po yun wala si Ate Joy. Pero hindi lang naman po yung dahilan kung ba't ako malungkot.
So, ano palang dahilan? Ba't ka malungkot?
Kasi nasa ospital po si tatay.
Hmm? Kailan pa?
Kahapon po.
Kahapon. Ba't siya na-hospital?
Inatake po ng high blood.
Ah. Pero kumusta na siya ngayon? Ano bang balita?
Hindi pa po okay.
Hindi pa okay. Di ba siya rin yung na-hospital nung nakaraan?
Opo. Halos pabalik-balik na lang nga po sa ospital.
Pabalik-balik na lang. Grabe. Sana maging okay na yung lolo mo. Pag-pray natin yan.
Siyempre, mas nalungkot po ako nung alis kayo kasi ano, mas lalo ngayon, kailangan ko ng makakausap.
Kasi kapag nandyan naman kayo, medyo nababawasan yung lungkot ko, lalo kapag nakakabanding ko sila Ate Joy, kayo, kapag nag-ano tayo sila Kuya Rab. Yan, tas tuwing ano po, nagba-vlog tayo, nakakalimutan ko yung mga problema ko sa bahay.
Wrong timing pala ano, kung kailan kami aalis. Ngayon pa nagkaroon ng problema ka. Okay ka lang? Mukhang naiyak ka na dyan ah.
Ano po?
Yung totoo. Alam mo, pwede mo naman yun iyak sa akin. Para at least, gumana naman yung pakiramdam mo. Alam mo, napansin ko rin eh, pagdating sa pamilya, babaw rin ng luha mo.
Talagang nagkakaintindihan nga ang dalawa nung gabi na iyon at nung nilalamig na si Ate Carla ay pinahiram naman siya ni Kuya Jomar ng hoodie nito. Grabe't nagulat nga ang lahat ng fans dahil bigla na lang nag-holding hands si Kuya Jomar pati na rin si Ate Carla. Grabe at first time talaga itong nangyari. Hindi nga napigilan ng mga fans sa kanilang kilig sapagkat sa wakas ay nahawakan na ni Kuya Jomar ang mga kamay ni Ate Carla. Grabe at napaka-sweet nga ng dalawa, talagang patagal ng patagal, mas nagiging sweet na sila at mas nagiging komportable sa isa't isa. Kaya napakaraming fans talaga ang kinilig sa dalawa na ito.
Mag-isa na lang siya. Pero masaya, basta masaya siya. At yun, naging parte na ako ng Kalingap. Pero, wag na, okay na yun. Ayoko na masyadong isipin yun. Basta si lolo mo, alam ko, makakalabas yung lolo mo. Eh, tara, wag na natin pag-usapan yun. Tara, tara. Alam mo, kaya mo yan.
Pasensya na po kayo. Naitanong ko lang kanina. Parehas lang pala tayo pag dating sa pamilya natin. Sobrang...
Okay lang. Walang problema. Kasi nga pala, Carla, may mga boxes pa dun. Kailangan nating buksan. Tara, unbox tayo. Tara.
Tara po. Sige po. Ako na lang po.
Bakit?
Sige po. Kaya ko naman po.
Kunti lang naman. Ano, tara. Buksan na natin.
Bro, bro. Ito mga bro ha. Meron tayong mga boxes dito galing sa supporters. Oh, pero ito, feeling ko karami naman to kay Carla. Pero siguro meron din ako. O baka meron din yata kayo, pero oo.
Sana meron din ako dito. Excited na ako. Ganda pala dito, daming regalo.
Oh. <laughs> Ba't ang cute dito? Ang cute mo?
Ay, sorry po.
Ano ba tong invite mo?
Sorry po.
Kaya nga eh.
Buksan na natin.
Pero sige na, oh, ito bro, buksan natin ha. Ano lang ha? Behave lang ha, behave.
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 Apo, apo, apo.
Support ka lang sa akin, support.
Ay, support po ako sa'yo. Support po.
Support!
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!